Okay ka na.
Okay na ako. Thank you ulit ah.
Ayun, saka yung wallet mo. Huwag mo nang isipin yun. Kakausapin ko si Pusoy. Hanapin natin yung magnanakaw.
Hindi mo na kailangan gawin yun. Ano ka ba?
Hindi. Kailangan maitama natin yung mali. Hustisya!
Palabhan ko na muna to ah.
Hindi. Sa'yo na yan.
Teka, saan ka ba umuwi? Hatid na kita. Yung man lang magawa ko para sa'yo.
Taga Bagong Bayan nga ako, diba? Malapit sa City Jail. Tsaka hindi na. Kaya ko namang umuwi eh.
Sure ka?
Oo nga. May pamasahe pa naman ako eh. Kaya ko umuwi. Ang mabuti pa, umuwi ka na rin sa inyo.
Teka, hindi pa pala ako pwedeng umuwi. May kailangan pa akong puntahan. Patay.
Bakit?
Libby. Sinasabi ko na nga ba?
Okay ka lang?
Apology accepted. I'm sorry. Patas na tayo.
Libby! Libby, no!
Hindi ka talaga! Ayaw mo layuan yung boyfriend ko!
Libby, stop!
Libby, bitawan mo!
Libby, stop!
Libby! Ano? Di ko titigilan tong malanding to!
Libby!
Ha? Alam mo siguro kagaya ka ng mama mo, pareho kayong flirt! Libby!
Libby, sabi tama na!
Kumakagaw! Libby! Libby!
Alam mo, wala naman akong ginawa sa'yo kahit kailan eh, pero ayaw mo akong tigilan! Lagi mo akong sinasaktan!
Tama na! Libby, tama na!
Ah! Sinusubukan mo! Ay, hindi kita mo! Sa pagbababoy mo sa akin!
Divina! Sharlene! Hey, hey, hey! Tama na! Tama na! Tama na! Ano ba tama na sabi?
Ano? Kakampihan mo na naman yung babaeng yan!
Libby, hindi ko siya kinakampihan.
Liar! Kitang-kita ko na kayo! Ano ginagawa ng babaeng yan dito, ha? Bakit kayo magkasama?
Libby, dahil may nangyari sa akin. Na-aksidente ako, Libby. Muntik na ako mapahamak. Buti na lang tinulungan ako ni Princess.
Sinira mo ang gabing to!
Enough na!
Ikaw ang sumira nito, hindi ako!
Tama na, tama na.
Grabe siya!
Enough! Hindi na kayo nahiya para kay mga bata. I'm so disappointed! Ang akala ko, karapat-dapat kayo para sa award na ito. Pero nagkamali ako. Nakita ko ngayon ang tunay na pagkatao ninyo. You're a disgrace to this organization! This scandal is unacceptable! Binabawi ko na ang mga awards ninyo! You are no longer part of this organization! Magsilayas kayo! Layas!
Madam, I'm sorry.
Alam mo, isaksak mo sa baga mo yung award mo! What? Who needs that stupid award anyway? Kala mo kung sino?
Libby, Princess save me. Hindi mo dapat siya awayin kasi malaki ang utang na loob ko sa kanya.
Do you really think I buy that?
Yun ang totoong nangyari, Libby.
Then how would you explain na bigla na lang pumunta yung babae niya dito? Out of all places, she's here to save you? Huwag mo akong gawing tanga, Xavier.
Libby, wala naman sa'yo nagsasabing tanga ka. Pero sa kinikilos mo ngayon, you're acting like one.
Di mo ba siya susundan?
Hindi ko na alam kung paano pa siya papaliwanagan. Sobrang nakakapagod na siya.
So ano? Suko ka na?
Bakit? May iba ka bang idea? Paano kung ikaw nasa katayuan ko? Anong gagawin mo ah?
Basta ako, ang alam ko pag nagmahal ako, hindi ako sumusuko. Alam mo may may sakit yung tatay ko ngayon. Ang laki ng pangangailangan namin, pero napapagod na rin ako. Pero alam mo, kahit kailan, hindi ko naisip sukuan si tatay. Dahil mahal ko siya.
Iba naman yung sitwasyon mo.
Oo, magkaiba tayo ng sitwasyon, Xavier. Pare-pareho lang tayo nagmamahal. Kailangan ka ni Libby, Xavier. Makipag-ayos ka na sa kanya. Huwag mo nang dagdagan yung sakit na nararamdaman niya ngayon.